Bangga tayo.
Hindi. Ito yung na-observe ko lang. Ito. Ano lang naman to, napansin ko lang to eh.
I-post mo yan ha.
Hindi, ipopost. Eh, maganda na, sa kaalaman din ng marami. Na-observe mo ba yan to? Pag nanonood ka sa online, yung bang ang karamihan doon sa online, ito naman, napansin ko lang, na ang ginagawa ng ilan, ilan lang, hindi man lahat eh, na puro ano sila yung nagpapatunayan sila na sila yung totoong religion.
Mm.
Oh, nagdidebate.
Mm.
Kaya minsan ako napapansin ko lang, ano eh, parang yun ba talaga ang tama? Kailangan patunayan mo na ikaw ang tama para maligtas ang lahat ng tao.
Mm. Hindi. Hindi yun ang tama.
Pag tinignan mo yung essence ng scriptures, pag binasa mo yung kasulatan, pag tinignan mo mula Old Testament, New Testament, tingnan mo mabuti.
Wala tayo. Halimbawa, obserbahan ko yung sinasabi mo, di ba?
O, sige, obserbahan mo.
Obserbahan. Ano ba ang pwedeng maging bunga pag kayo ay nagtatalo tungkol sa salita ng Panginoon?
Oh, ano ba bunga nun?
Di ba? Yung iba sumisigaw, nagagalit. Ay samantalang ang itinuturo ng gospel, magkaroon kayo ng pag-ibig sa tao.
Ibigin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Oo. Kaya yung sarili. Tapos,
Hindi, ang katwiran nga ng ilan, sabi nila, oh, kaya nga ako nagsasabi sa iyo ng katotohanan para mailayo ka sa kapahamakan, para maligtas ang iyong kaluluwa.
mm, mm.
Kasi ito yung tamang religion, ito yung tamang simbahan, ito yung tamang dapat sinasamahan mo.
Sa isang banda, kung totoo yung intensyon ng tao na yon, maganda sana. Pero karamihan sa intensyon ng mga religion, mga sekta na gano'n, ilipat ka lang sa kanyang pananampalataya.
Kaya nga,
Yun lang naman ang purpose nun eh. Ipakita na kami ang tama at kayo ang mali. Eh, palagay mo ba tatanggapin niya yon? Hindi niya tatanggapin yon kasi pare-parehas kayong may hinahawakang kasulatan.
o ano ang tendency?
Ang tendency noon, mag-aaway kayo. Samantalang ang itinuturo ng gospel, ng Bible na hawak nyo, magkaroon kayo ng kapayapaan, pag-ibig, pagpapatawaran, tapos mag-create ka ng
Kaya nga, yan nga yung isa sa napansin ko yan, na bakit kailangan pang magpatunayan sa isa't isa para lang masabing,
hate. Ang sinasabi ng scripture, sabi niya, we are not fighting against flesh and blood.
kaya nga wrong battle ang tawag dun eh.
Ngayon, pag nakikipaglaban ka sa flesh and blood, sa tao, tao sa tao, mali ang pakikipaglaban mo.
Wrong battle.
Oh, wrong battle. Dahil mali ang pakikipaglaban mo, Hindi naman talaga yung tunay mong kalaban ang namamatay.
Ayusin natin para hindi naguguluhan.
Ikaw pa, kung tutusin, dapat kayo magkakampi.
Dapat ka magkakampi, ano?
Dapat magkakampi kayo kasi parehas naman salita ng Panginoon ang hawak niyo. Pero dahil doon sa isinalpak sa iyo na doktrina, eh yun ang malimit kasi na nagpapasira sa, nagkukurap sa kaisipan ng isang tao yung doktrina. Na pag hindi ka marunong magbalanse ng doctrine, sasabihin mo sa ibang tao, dahil hindi yan yung beliefs mo, mali sila.
Yan ang isang maling ano, yan ang isang maling katwiran kasi.
Oo. Ang nagaganon lang naman kasi yung mga walang espiritu eh ng Panginoon. Kasi ang bunga ng Espiritu Santo, pag-ibig eh, kagalakan, kapayapaan, kahinahunan, pagpipigil sa sarili, pagpapasensya. O, eh tapos sasabihin mo, ikaw ang tama, may nasa iyo ang espiritu.
Tapos ang focus,
Tapos, eh, dinadown mo naman siya. Sinasabihan mo siya ng mga pangit. Oh, sa Diyos ba yung gano'n? Mag-isip-isip nga kayo mga ano, mga kapwa ko.
oo nga no.
Mga kapwa ko naghahayag ng Word of God. Pupunta kayo sa internet, magagawa kayo ng platform.
Oo nga no.
Ang purpose lang naman, dumami ang viewers, makilala kayo, tapos,
Hindi naman daw yun ang kanilang intention. Ang intention nila, dalhin, hindi, makinig ka.
ano na nga yan, pero magkaroon ng,
Ang kanilang intention ay maidala ka sa katotohanan at maligtas ka. Dahil nandun ka sa maling relihiyon, maling simbahan, maling samahan, maling sekta.
eh,
So therefore, dahil mali yan, ito ngayon ang tama.
oh, yan.
So dapat dito ka lang.
Pero kung titingnan mo yung totoo talagang followers ni Jesus Christ, hindi ganun eh.
Mm.
Yung tao may espiritu ng Panginoon.
Doon pa lang makikita mo na.
Hindi ganun ang taong may espiritu.
Doon pa lang makikita mo na na yung binanggit mo kanina na ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kapayapaan, kahinahunan.
Mm. Kapayapaan, kahinahunan.
Meron ba yan doon sa mga may platform na nagtuturo-turo doon ng ano?
Ang totoo, no, natutuwa sila kapag dumadami ang followers, kapag dumadami ang viewers, kapag lumalaki yung kita nila sa...
Nandun ba yung ano? Hmm.
Kasi kasama yun eh. Kaya ka nga nag-platform dyan kasi gusto mo maraming manood at tumaas ang ano mo, rating.
Pero alam mo, ito din napansin ko sa iba.
Meron din naman ako napansin na may tama din naman doon sa mga sinasabi nila. Hindi naman mali lahat eh. Kaya lang, yung tingnan mo yung intention nga lang. Ang na-observe ko lang doon, yung intention kasi nila eh.
Kasi,
Parang ang ending sa huli, parang ano din eh, parang para lang pag-awayin.
so kahit sabihin mo na may maganda siyang sinasabi, totoo yon kasi salita ng Panginoon yan.
May magandang sinasabi eh.
Pero pag mali ang intention mo, mali lahat yon. Hindi yun qualified sa Panginoon.
Alam mo, ito, na-observe kong intention. Na-observe ko ha, ito ha, nakita ko.
Oh. Oh.
Ang intention, yung ending, parang ang mangyayari lang, magre-rebat lang yung kabila.
Mm.
Sabihin sa kabila, oy, hindi ganun.
Mm, yeah.
Hindi ganyan yan, mali yan.
Ah, anong tao?
Oo, hindi yan ang tama. Ito ang tama. Dapat. Ito ang tama dapat.
Ano pinopromote mo?
So, ang pinopromote mo, contention, yung pagtatalo-talo, ang ending.
Mm.
So, ang ending, dahil contention, alam mo na kung saan yun.
Eh samantalang pare-parehas naman ang bit-bit nyo. Word of God.
Dito nga lang ako nagtataka sa Pilipinas. Parang ang dami masyado ditong ganyan. Sa ibang bansa, meron din naman siguro sa ibang bansa, pero mas napansin ko dito ha, mas ano dito eh.
Ngayon, marami din namang nangangaral ng totoo sa atin, dito sa Pilipinas. Marami din naman talagang totoo. Pero halos tumingin ka sa Facebook, sa YouTube, parang followers lang ang nahanap eh. Kasi mapapansin mo, kung halimbawa Kristiyano ka, pag sinabing Christian, may espiritu ka ng Panginoon eh. May Holy Spirit ka na pwede kang makadiscern ng isang tao na kapag ibinuka niya yung kanyang bibig, alam mo agad, itong taong ito may espiritu kasi parehas kami ng, di ba?
So ganito na lang.
Same spirit.
Ganito na lang. Kung halimbawa merong mga nangangaral dyan sa online, ito na lang, tingnan nyo na lang itong mabuti ha. Tingnan nyo itong mabuti. Kailangan yung mga kababayan natin dapat marunong tayong mag-discern. Ano ang ibig sabihin ng English ng Tagalog ng discern?
Ang discern, dapat marunong tayong kumilala.
Yung kumilatis o kumilala dun sa mga nangangaral, sa mga nagsasalita dyan sa online na mga nangangaral ba ng salita ng Diyos.
Mm.
Pag nakita ninyo na ang intention ay patungkol sa pagtatalo-talo, pupunta lang din yan sa awayan, papunta lang din yan sa bangayan, diskusyon, na ang hantungan ay magdebate tayo, punta tayo sa isang lugar, patunayan mo sa akin, at papatunayan ko sa'yo na mali ka.
Mm. Diskusyon. Sama ng loob.
Alam mo, yung mga nagsasabi ng ganyan, hindi naman, ngayon ba, tingnan ninyong mabuti kung ganyan si Jesus Christ.
Hindi, tingnan niyo mabuti kung sa ministry ni Jesus Christ yan ang focus.
Naalala ko nga eh.
Yung focus ba ni Jesus Christ magpatunay na siya ang totoo?
Ang nanghihingi lang ng patunay si Satanas at yung mga followers ni Satanas. Ano sabi?
Yeah.
Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo nga itong tinapay.
Sige nga, sige nga, kung ikaw ang ano, patunayan mo nga.
Diba sa atin?
So doon pa lang makikita mo na eh, yung mga words na patunayan mo nga, sige nga, bigyan mo nga ako ng ganito, basahin mo nga, o sige nga, o sige nga.
Ano nga sita?
Eh alam mo naman yung ending nun.
Doon pa lang sa intention mo, gusto mong manilo eh.
Oo.
Parang gusto mo siyang ikahon siya eh.
Totoo. Totoo. Kaya ako minsan, ano, yung dibdib ko, para bang pag nakikita ko yan sa online, parang nalulungkot lang ako ba?
Hulihin siya eh. Kapag ito, gusto kong sabihin sa mga nakikinig.
Nalulungkot lang ako.
Ito ang tandaan nyo palagi. Kapag ang nagsishare, nagbabasa ng Word of God, gusto kang ikahon, gustong ikahon yung isang tao, huwag ka maniwala doon. Kasi ang tunay na nagsishare ng Word of God, lumalaya ang nakikinig. Diba? Sabi ng Panginoon, kung nasaan ang Espiritu ng Diyos, naandun ang kalayaan.
Totoo. O, ganun dapat.
Eh, nung nakinig ka, sumama lalo ang loob mo eh. Ikinulong ka ng galit. Kasi yung binabanggit niyang salita, nagki-create ng espiritu ng pagkakabahabahagi. So pag sinabi nung tao na yan, sila, ay mali yung mga yan. Dito kayo sa amin, kasi kami, ito kami lumalakad sa totoo. Eh, ang totoo nun, di mo naman kailangan sabihin lumalakad ka sa katotohanan eh. Hayaan mo na makita ng tao na ikaw nga ay lumalakad sa truth. Kasi sabi doon, by their fruits, you shall know them, sabi ng Panginoon. Hayaan ninyong magliwanag ang inyong ilawan. Let your light so shine. Diba? Sinasabi ng Panginoon. Hindi ko magsasabing kami ang tama.
Kaya yan nga yung malungkot, no?
Oh.
Yan ang malungkot na katotohanan dyan sa mga nasa online na yun na
Ang dami. Dami kong mga halos, mga nakapag-aral pa kung saan-saan. Ang laking danger. Napaka, ano,
naturingan pa namang mga ano, no? May mga titulo sila na pangalan.
nakagraduate sa gano'n, nag-doctorate sila ng ganito. Pero, na ano lang, nasira. Nagmataas. Bagamat maganda rin sana nakapag-aral. Natutunan sana natin. Pero ang totoo nun, kahit tingnan mo sa biblical na pamamaraan, yung mga nag-aral ng law sa panahon ni Jesus Christ, yun pa ang mga ano, sa naunang ugali eh.
Kawawa naman, no? Disgrasya.
Katulad nito, nabangga.
Disgrasya, oh.
Ito, baka maipit ka dito.
Ay, na ano, nakatulog yan.
Nakatulog. Nagba-vlog yon.
Nagba-vlog yan habang nagda-drive. Eh tayo naman, di naman tayo nahawak ng camera.
Yung mga kababayan, alam nyo, ang paglilingkod sa Panginoon ay sabihin natin iba-iba yung ating pamamaraan.
Yan naman.
Pero wag nating kung minsan, wag nating ipilit yung isang bagay na alam natin at palabasing tayo lang ang tama. Hindi makakabuti yun para sa atin. Ang mahalaga, pakita natin kung nabago tayo sa nabago ang ating buhay.
Mm.
Yun lang naman ang pinaka the best na pamamaraan para ipakita sa tao na totoo ka. Yung hayaan mo silang magsabi na galing. Diba sabi ni Peter, sabi niya, sapat nang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luluwalhatiin nila ang Panginoon.
Mm. Yan lang yan kasi.
Magkaiba yon yung mga sinasabi kaysa sa ginagawa.
So, tayo naman, hindi naman tayo hindi naman tayo nagsasabi sa kanila na itigil nila yung pangangaral, yung pagtuturo, di ba? Ang ating, hindi naman tayo nami-personal eh. Ang sinasabi lang natin dito, doon lang sa mga napansin natin na intention na maaaring hindi nila nalalaman yung intention nila na yun pala ang dulo pala kaya sila nagsasalita ng mga ganyan-ganyan, mga salita ng Diyos. Ay, ang dulo eh puro pagtatalo-talo. Yun doon kasi ayaw natin ng ganun eh. Kasi alam natin ang pagtatalo-talo, hindi naman sa Diyos yan.
Sa demonyo yun.
Di ba? Hindi naman sa Diyos yung pagtatalo-talo. Kailan ba naging sa Diyos yung pagtatalo? Eh sa Diyos eh pagkakaisa. Di ba? Pagmamahalan. Unity. Eh itong mga ginagawa ng ilan, yung mga nandyan sa online, ang focus, puro nakapokus.
Nagmumurahan pa nga eh.
Puro nakapokus sa ano eh, sa na, pang ano, yung para bang pang-inis, yung nakakagalit ng mga ano.
Religion.
Eh hindi ganon.
Ayun.
Ngayon lang yung ano ko,
Ang tawag nun, observation.
observation ko lang naman yan. Ito naman eh dahil tayo ay malaya, no, na magsabi ng ating saloobin sa in a nice way naman itong ginagawa natin. Para naman makarating din doon sa mga kababayan natin.
Totoo naman.
Katulad nito, maganda yung ano eh, yung tools ngayon, itong mga video na ibina-upload sa social media na maka-impluwensya tayo sa mga ibang tao, sa kapwa-tao natin na magandang impluwensya, hindi yung Mga impluwensya na sisirain mo yung buhay o wawasakin mo yung pagsasama, relasyon sisirain, yung mga samahan sisira, yung mga ugali po sumasama lalo ang ugali. Hindi dapat gano'n.
Baliktad ka eh. Dapat Dapat gumanda ang ugali.
Hindi dapat ganyan.
Pero parang nung natuto, parang sumama lalo yung ugali.
Yan naman yung nakasulat sa scriptures, di ba? Sa banal na kasulatan, ganyan na ganyan sinabi. Ganyan na ganyan sinabi. Kung kailan naging relihiyoso, Tsaka sumama ang ugali.
Saka sumama.
Lalong hindi naging maibigin sa kapwa, lalong naging masama ang ugali. Naging ano, napasama pa.
Ang karaniwan kasi, Kahit nung bago-bago ako, ganun din naman ang ugali ko.
Napasama pa yung ugali.
Pero nung tumatagal na ako sa pag-aaral, hindi yun ang totoong ano ng ano. Dapat lalo kang maging mababa, dapat lalo maging maibigin ka kasi nalaman mo na yung daan ng Panginoon eh.
Ganun dapat.
Eh, kaso, Kaso,
Ganyan dapat. Lalo kang maging maibigin.
Nagmamataas marami. Marami naman hindi. Pero marami naman.
Pero ito Napansin ko lang to. Yung mga taong ganyan, tama yung sinabi mo. Nung panahon ko, nung aking kabataan din, nung bago-bago ako na nakakilala sa Panginoon, Mapusok talaga.
Mapusok.
Totoo naman. Dinadaanan din yan sa bagay, no? Pinagdadaanan nga talaga yan pala.
Pero dapat, wag kang mag, ano dyan, wag kang mag-stay.
Baka nga, baka nga, Oh, baka nga na ganun nga talaga lahat. Kasi nung kabataan ko, ganyan din ako eh. Parang feeling ko, ay, kami na yung tama, kami na yung totoo lang.
Part of
So, itong mga nandito, mali na lahat sila. So, ako na lang yung tama. Nung panahon na yun, nung kabataan ko, ganun din. Mahilig makipagtalo, makipagdebate, magpatunayan kung sino ang totoo, kung sino ang tama. Talagang maghahanap ka pa ng mali sa kanila. Ganyan din naman ako nung bata ako. Pero nitong nagkakaedad ka na, nung tumagal-tagal na, marirealize mo na.
Ang Diyos pa rin ang maghahatol at sasabi ko, okay ka o hindi.
Kaya nga, Kaya nga, yung bang nare-realize, Na-realize ko, ito na.
Yeah, matured ka na.
Dumating na ako sa punto na, ito na yung mga ano, panahon siguro na nagmamatured na nga ako. Nagmamatured na ako sa gospel ni Jesus Christ. Naiintindihan ko na na hindi naman yun ang dapat na ginagawa. Na ang dapat ginagawa ng isang totoong follower ni Jesus Christ, totoong disciple ni Jesus Christ, ay kung ano yung lakad na ginawa ni Jesus Christ.
Nagbabahagi ng kapayapaan.
Kung si Jesus Christ ay Prince of Peace, di ba? Yung sinasabi nila.
Nagbabahagi ng pag-ibig.
Yan, mga ganyan.
Nagbabahagi ng kahinahunan.
Yan, ganyan. Kaya mahinahon tayo, di ba?
Ngayon,
Kaya itong kahinahunan na ito, ito yung tama, ito yung tama. Ngayon, ganito. Ganito naman nato, ano. So, ngayon,
gusto mo, i-final say ko na to.
gusto ko ikaw na magbigay ng final say. Kasi ikaw naman yung ano eh.
Alam nyo mga kababayan, wala namang taong nangarap na mapunta sa impyerno. Walang nangarap noon. Ang pinakapangarap nating lahat ay pagkatapos ng ating buhay sa mundo, mapunta tayo doon sa makabalik tayo sa Diyos, mamuhay tayo ng mapayapa doon sa paraiso, sa langit. Yun naman ang pangarap ng tao eh. Wala namang nangarap na mapa-impyerno siya. So ibig sabihin, kung yun ang pangarap natin, alisin natin yung mga gawang papunta sa impyerno. Yung nag-uudyok ng galit sa tao, papunta sa impyerno yun eh. Ngayon, doon sa mga siguro hindi pa nagmamature sa pananampalataya, eh huwag kayong manatili dyan. Mag-isip-isip kayo. Okay? Kaya, mga kababayan,
Yun lang. Ako na.
hindi, masarap ang mamuhay ng totoo sa salita ng Panginoon. Meron ka doong freedom, meron ka doong peace, meron ka doong love. Hindi ka nagpo-promote ng hate.
Tama yan.
So, yun lang.
Ako naman, ang pinaka-final say ko, ganito. Ako natutuwa doon sa mga nangangaral sa online na nagpo-promote ng peace, ng love, ng kindness, ng gentleness, ng nagpo-promote ng pagmamahal kay Jesus Christ, pagmamahal sa ating tagapagligtas, at pagmamahal sa kapwa.
Meekness.
Kung paano lalong mahalin ang kapwa, lalong ibigin, unawain ang kapwa. Ako, masaya ako pagka ganun yung mga nangangaral. Yung nagtuturo na magkaroon ng kapayapaan. Oh. Ako, naiintindihan ko rin yung mga nangangaral dyan ng mga bata pa, kahit may edad na, pero bata pa rin yung kanilang utak na puro tinuturo, puro puro mga tinuturo tungkol sa pagkakabahabahagi, tungkol sa pang-inis, panggalit.
Utak.
Hindi ako natutuwa sa mga ganyan. Dapat yung mga ganyan, naiintindihan ko naman kayo kasi pinagdaanan ko din naman yan. Pero darating ang araw po, mga kapatid, na dapat hindi ka magstay sa ganyan. Pwede mo pang ayusin ang sarili mo. Di ba? Pwede mo pang pwede mo pang ayusin yan eh.
Ngayon, ang pinaka-final say ko, ganito. Darating naman yan sa buhay natin na tayo magmamature din sa ano, sa ating pagkaunawa sa salita ng Diyos. Natutunan ko rito, huwag tayo maging judgmental. Huwag tayo manghusga ng ating kapwa kung sino man, kung ano man ang kanilang pananampalataya. Kaya yung aking paniniwala din na bilang disipulo o follower ni Jesus Christ, yung paniniwala ko tungkol sa religion, let them worship how or what they may according to the dictates of their own conscience. Tama yon. Hayaan mo sila kung ano man paraan, kung ano ang kanilang mga klase ng pagtupad sa kanilang pananampalataya, hayaan mo sila. Huwag mong pagagalitan or ikundina na bakit kayo ganyan, bakit kayo ganito, dapat pareho kayo sa akin. Hayaan mo lang sila. Oh, parang kapareho kay Jesus Christ. Same lang din. Hinahayaan lang ni Jesus Christ yan, yung mga ganyan. Kahit ngayon sa parable, di ba? Ano, Panginoon, bunutin na natin yung masamang damo.
Wag.
Eh, kasi yung palagay natin, masamang damo yung mga ibang religion eh. Kasi ganun din ha, kung ikihalin tulad mo ng ganun ha.
Oh, tama.
Oh, bunutin na ba natin para mawala na yung ano, yung harang, yung sagabal.
Wag.
Ito na lang mabuti ang dapat manatiling mabuti. O anong sagot ng Panginoon?
Wag.
Wag.
Baka mabunot pati yung mabuting halaman.
Baka yun. O, di ba? Ang Diyos nga mismo eh.
Hayaan mo na. Sa paghuhukom na lang, ibubukod naman yun eh.
Yeah. Nakita nyo, doon pa lang, makikita nyo na sa kasulatan pa lang na, oh, ang Diyos nga, ina-allowed niya yung mga ganyan na
Mangyari.
mangyari. Kasi may purpose eh, may dahilan. Para masubok din yung faith natin kung tayo ay talagang totoong disipulo ni Jesus Christ, follower ni Jesus Christ, dapat yung lakad natin, kaya nga yung mind of Christ, yung pusong kagaya ng kay Jesus Christ, yun ang dapat meron sa atin.
Charity yun.
Yun ang dapat meron na nilalakaran natin, yung Panginoon. Eh ako, wala pa naman ako sa ganong estado rin. Wala pa rin naman. Hindi naman ako nagsasabi rito na ako ay napakalinis at parehong-pareho ako sa lakad ng meron sa ating tagapagligtas na si Jesus Christ.
Ayan, sir.
Hanggang ngayon, nagde-develop pa rin ako.
Ang sinasabi
Hanggang ngayon, nagde-develop. Pero, naiintindihan ko na yung pinaka essence ng Ebanghelyo ni Jesus Christ.
kasi natin, boy, sinasabi kasi natin, yung tamang pamamaraan.
Kaya nga. Kaya kasi baka isipin nila na
Wala namang ano,
baka mag-isip kasi sila eh.
wala naman.
Ako lang nag-isip noon.
Ikaw lang nag-iisip.
Sabagay. Ganun talaga, pag masama ang isip, masama din yung ano.
Ah,
Ngayon, ganun ako.
okay na. Ngayon,
Hindi, saglit lang. Baka gusto mo pang magdagdag kasi, alam, pinakamaganda rito, guys, ito ang pinakamaganda mga kababayan, ano. Maganda na napag-usapan natin ito kasi Relevant na relevant ito sa panahon natin ngayon. Sa sobrang dami ng sekta at religion, wala na ibang ginawa kundi mag-away.
Ganito yan. Ang siguro masasabi ko pa, ganito masasabi ko.
So dapat itigil na natin yung
Ang pagpasok doon sa buhay ng walang hanggan ay individual. Pag sinabing individual, ikaw ang mag-e-effort noon. Ayun, may nakikita kang hindi maganda dyan sa tabi-tabi, kapwa mo. Hindi ka rin naman maililigtas nun eh.
Eh ano ngayon kung manita ka?
Oo.
Ano ngayon kung makita mas mali sila, mas tama ka, maligtas ka ba no?
Oo. Maliligtas ka ba noon? Hindi ka pa rin maliligtas. So, ang point ko ay, kahit may mali, o hindi ka parehas ng iyong pananampalataya, hindi ka naman pwedeng maapektuhan nun eh. Kasi, in the first place naman, di ba? Ikaw ang magsusulit sa harap ng Panginoon. So, anong point? O di dapat, huwag mo nang pakialaman yung iba. Ang pakialaman natin, yung sarili natin.
May sinabi si Paul, di ba?
Oh.
Anong sabi ni Paul? Gawin ninyo yung sarili ninyong lakad.
Sabi niya, go! Humayo ka at gawin mo ang sarili mong lakad. Huwag mo nang pakialaman ang gawain ng iba dahil alipin siya, hindi mo siya alipin.
No. Doon pa nga lang, makikita mo na eh.
Huwag mong papakialaman yung hindi mo alipin. Dahil, hindi.
Hindi naman tayo nangangaral dito, ano?
Mayroon tayong iisang Panginoon eh. May task na nakalagay sa atin. Hindi tayo pwedeng gumawa ng anumang bagay nang wala doon sa ipinagagawa sa atin ng Panginoon.
Yung sa atin lang naman.
Oo.
Yung sa atin lang naman, ang purpose lang naman natin ito. Kaya tayo nagsabi ng ganito.
Kaya nga.
Ito ha, nakita ko na. Ang pinaka-purpose lang naman ito, malaman ng mga mas marami na dapat ang pinopromote ay about peace, about love, about kindness.
Karakter ba ng
Karakter na kagaya ng master natin.
yun dapat.
Yun ang dapat pinopromote kagaya ng kay Jesus. Kasi hindi yung pagtatalo-talo ang ending magkakagalit, magkakainisan, magbabangayan hanggang sa magkaroon ng, di ba?
Si Peray.
Separation. Iyon ang hindi natin gusto.
Doon pa lang talo na kayo.
Di ba sabi ni Paul, pag nagkakagatan kayo,
Kayo-kayo rin ang mauubos.
kayo-kayo rin ang maubos. Yun ang sinasabi ni Paul. Na pag nagkagatan kayo, eh, yan ang ano, isang ano yan eh, isang dahilan niya ng kagatan, yung para bang nagbabangayan lahat. Ayun lang naman yun sa atin. So, kaya tayo nagbibigay ng ganitong mga isa. Hindi naman ako galit doon sa mga nag-ano eh. Hindi naman ako na may personal eh. Doon sa ugali nila na walang kakwenta-kwenta talaga yun. Hindi magandang ugali yung ganyan, yung nakakaano ka ng tao.
Nakakapagpahirap ka ng ano. Parang ipinapahamak mo siya ba?
Ito, mahulog ka dito.
Ipapahamak mo yung kapwa mo. Lalo mo lang silang ginagawang masama. Laging lalong hindi nagiging mabuti ang tao. Hindi ka nagpo-promote na maging mabuti ang tao, kundi maging masama palalo ang tao. Bagay na topic na yan kanina pala.
Huwag mo nang tuligsain. Huwag na, hayaan nyo na sila. Kung mapupunta ka sa langit, di maganda yun.
Oh. Ganun lang, di ba?
Kasi kahit ano ka dyan, wala.
Ganun lang. Kasi kahit itong mga video natin na ganito to, kahit naman i-post ko to sa online, hindi naman ibig sabihin lahat ay makikinig sa atin o maniniwala. Ano lang to? Kumbaga, purpose dito dahil open ang social media na mag-post ka ng kahit anong gusto mo. Eh, lalo na sa atin, alam natin kung anong mas maganda.
Oo, tama.
Eh, kaya tayo nagpo-promote ng ganitong mga...
Kasi ang gusto natin, dapat meron tayong kaisahan ba? Kasi hindi naman tayo magkalaban eh.
Hindi naman tayo dapat magkalaban, magkaaway. Dapat nga magkakampi tayo eh.